Ito guys, balik adventure na naman tayo. Dati lang sa parteng malayo kami pumunta. At ito mayroong solid. Buntot lang ang labas. Ayun, sapul. Parang maamo ang mga solid dito. Naka-steady itong solid. May suga sa parteng malayo. Huwag tayo dyan. Hanap tayo ng iba. Ito solid, kaya lang maliit. Hoy, manitis! Nasa harap ko na pala. Sigurado ka na? Ayun, sapul ang bato. Ay, hamal na naman yan. Nakailag na naman. Kasauli. Hamal ka, pinapahiya mo na naman ako. Ayun, bato uli ang tinamaan. Wala. Pasmado na naman ang kamay ko. Ayun, may manok. Ay, hamal na manok ito at masimula na naman. Yan, nag-steady. Ayun, sapul. Tinamaan ka din. Pinahirapan ako ng manitis na ito. Hanap ulit tayo. Ops! Kanuping! Nakatalikod. Sigurado na ito. Ayun, sapul. Andun, may butiki. Ay, hamal yan. May manok na, may butiki pa. Itong malapad na coral, silipin ko. Baka may isda sa ilalim. Oy, surahan. Surahan na puti ito. Yari ka. Ayun, sapul na naman ang bato. Ay, hamal na yan. Tiko ang pana ko, kaya hindi tumama. Ayan, tumama din. Ginawa pang dahilan yung pana. Yun lang, nakatanggal. Kasauli.
Hamal ka, makulit ka. Ayun! Umugto lang yung pana ko. Nakakahiya na naman ito. Sipatin kong maigi. Ayun! Gitik! Matatalino ang isda dito sa spot na napuntahan ko. Magagaling umilag. Bagong spot lang ito. At ito may sulay bagyo. Sigurado na ito at steady lang. Ayun! Gitik! Ito ang masarap kahit anong luto. Lalo na kung luto na may gata. Prito, paksiw, masarap ito. Maganda at sobrang linaw ng tubig. At ito may sulay bagyo pa. Yari ka. Ayun! Gitik! Binabalatan ito bago hiwa-hiwain. Thank you, Lord, at nakadalawa ng sulay bagyo. Nasaan pa kaya ang iba ng sulay bagyong ito? Ito, kanuping nakatalikod. Dala ito palabas at may sima ang pana ko. Ayun, sapol. Hindi ka na makakawala dyan. Ayan, nadala din. Medyo madalang lang ang isda. Tiyagaan lang ito. Ito naman tayo sa parteng buhangin. Ops, punong. Yari ka. Ayun, sapol. Murang isda lang ito. Kaya lang kung marami, kwartang linaw na din. May balatan sa parteng malayo. Ito yung puti na balatan. Mura lang ito. Mga 20 lang ang isa nito. Di ko ito kukunin. Mahanap tayo ng mamahalin para isa lang. Kwartang linaw na. Kulambutan naman sana. Hoy, pusit! Yari ka dyan. Ayun, sapol. Masarap din ito kahit anong luto. Lalo na kung calamares. Itong malaking bato, silipin ko uli at baka may isda. Ito may solid. Dalawa. Itong solid na pula unahin natin. Ayun, sapol ang bato. Ay, hamal na yan. Nawala na yung isa. Magaling ang isda dito sa bagong spot. Matatalino. Siguro mga nakapag-module na ito. Itong pulang solid, sinalag lang yung dulo ng pana ko. Ay, hamal na yan. Wala na. Nag-alisan na yung dalawa. Tinawanan lang ang pana ko. Di bali, hanap na lang tayo. Baka meron pa. Ito, silipin ko uli. Meron yan kasi silip ko, kulatuyin ako. Ito, may isa. Solid.
Nag-ilalim na. Kabawi mo lang sa iyo, hiyang-hiya na ako. Ayun, gitik. Ano? Ano ka ngayon? Hoy, may kupapa. Good size na ito. Dandahanin ko lang para hindi magulat. Huli ka, balbon. Estimate ko nito, mga 200 grams. 900 ang kilo ng kupapa dito. Thank you, Lord. At nakasurting isang kupapa. Dandahan lang tayo para makita yung mga nakatago. May isdang lumalangoy sa parteng malayo. Solid. Ano raw kung tamaan nito? Huwag kang gagalaw, ha. Huwag kang gagalaw. Buti at tinamaan. At kung hindi, nakakahiya na naman. Mga first class ang isda dito sa bagong spot. Tikwi. Ayun, sapul. Kaya lang, may kalayuan lang ang spot na ito. Ano pa kaya ang sunod na mapakita sa atin? Walang laman itong butas. Ito, pugita na maliit. Or tabugok kung tawagin dito. Hindi na ito nalaki. Ang pinakamalaki nito, siguro ko mga 1.5. Hindi ko muna kukunin at maliit pa. Mga 2 gramo pa lang ito sa estimate ko. Palakihin muna natin. Parang walang kulambutan dito sa bagong spot. Ito, may punong. Maamo, sigurado na ito. Ayun, gitik. Pag punong, karamihan na pana ko sa punong, laging gitik. Hindi kasi magalaw. Kulambutan, pakita na kayo, kahit isa lang. Hoy, balatan! Ito ang balatan na kung tawagin dito, tipong. Medium lang ito. Estimate ko mga 200 or 150 ang bilihan. Thank you, Lord. Dagdag pandurudugtong na ito. Hanap ulit tayo at baka may balatan pa. May napansin akong isda dito. Kanuping. Tumago na. Buti at hindi umalis. Yun lang, mailap. Ando na. Pasuot na. Panain ko kaagad. Ayun, sapul. Iba talagang isda dito sa spot na napuntahan ko. Matatalino. Mga nagmumudul na siguro ito. Kahit sana kupapa, makaisa pa tayo.
Oy, balatan! Alanganin sa big. Ay pero, malaki na. Big na ito. 300. Thank you, Lord. At nakabalatan na malaki. Pag panahon na ng habagat, labas na ang ganitong balatan. Hanap pa tayo at baka meron pa. Oy, pugita! Malaki ang klaseng ito. Palabasin natin para makita kung malaki nga. Kinikiliti lang pagpalabas nito. Hindi ito pwedeng panain na nasa butas. Lalong hindi makukuha. Labas na. Para magkaalaman kung malaki ka nga. Hirap kasi pag-estimate lang. Kailangan makita natin ang kabuuan. Palabas na ito. Dito dumaan sa kabila. Aba, malaki ito. Kasa muna. Panain ko kaagad ito. Ayun, sapul. Hindi na puruhan. Estimate ko nito, hindi mababa ng 3 kilo. Binabaan ko na ang estimate ko. At baka magkasobra ako ng estimate. Magkaabono ako. Ito, dalawahan ito. Pag mapansin ng buyer namin ang tama, reject ito. Kaya lang yung buyer ko nanonood, andyan oh. Huwag mo man, boss, i-reject. Para marami-rami ang pandurudugtong namin. Binitawan ko muna ang pana at nakakangalay sa kamay. Hindi ko barabas mapatay at may hawak akong camera. Hanapin ko na lang yung kasama ko. Saka ang pana ko may sima. Kaya hindi matanggal. Sana may kasama pa itong pugita. Ito may solid. At may talagbago pa. Itong solid muna. Ayun, sapul. Kasa uli. Dalawang talagbago pala yun. Oy, binangga ng isa. Ayun, sapul din. Nasaan na kaya yung isa? Buti't hindi lumayo. May solid pa.
Ayan, sapul din. Ay, umalis na yung solid. Sayang. Apat sana. Maganda itong isang malaking bato. Apat na isda ang nakatira. Magkakapatner, dalawang solid, dalawang talagbago. Oy, may sumalubong na tikwe. Sigurado ka na, tang amo? Ayun, sapul ng buhangin. Ay, hamal yan. Lumayo na. Buti at nagdandahan ng langoy. Sigurado ka na? Ayan, sapul. Ay, nakawala pa. Ay, hamal talaga. Ayun, may manok. Ayan, tinamaan din. Andun, manok pa. Ay, hamal ang mga manok ito. Nagsisimula na naman. Hindi siguro ito tirahan ng kulambutan. Walang napakita sa atin. Ito, solid. Maamo. Sigurado na ito. Ayun, sapul. Mabuti at mga first class ang isda. Kahit madalang, makakadilensya pa rin. May isda nasa ilalim ng bato. Alatan. Maamo din. Ayun, sapul. Yung dalawang kasama ko, sana makakulambutan sila. Tiyaga-tiyaga lang tayo ng langoy. Ito, solid. Magalaw pa. Huwag kang gagalaw. Huwag kang gagalaw. Nasintro din. Dapat pala sabihan na huwag gagalaw para laging tatamaan. Ito, mayroon na naman tayong sisilipin na bato. Sana may isda. Wala. Ito, may isda sa parteng baba. Dalagang bukid. Buti pa ito, maamo. Ayun, sapul. Ito ang dalagang bukid na sa dagat nakatira. Ang maganda sana makita, yung dalagang bayan. Hanap ulit tayo. Baka makita na natin yung dalagang bayan na yan. Oops! Manitis or timbungan. Umalis pa. Ayaw magpahuli. Ayun, sapul. Buti at napana ko kaagad. Malayo sana ang pupuntahan nito. Manitis, timbungan or salmonete kung tawagin dito. Ano pa kaya ang sunod na makikita? Oy, surahan! Ayon, sapul! Sigurado na? Sigurado nang ihawin ang inakay ko? Ay, salamat, nakakita din. Magalaw. Parang ayaw magpaihaw sa inakay ko.
Hanap uli. Ops! Kanuping! Ayun! Gitik! Ops! Manok! Maakyat na ako sa bangka at may manok na naman. Ayos na ang isang dive. Maganda at yung dalawa kong kasama nakapa ng kulambutan. Saka yung isda, karamihan first class. Tapos may pugita pa akong malaki. Ayos na ang pandurudugtong namin dito. At pagkalagay nito sa kahon, nag-uwi na rin kami. Hindi na kami nagpangalawang dive at sobrang lamig ng tubig. Ititimbang na para maging kwarta na.
Papa. Kaya sa mas ibabaw.
Oh, taktak ko na.
Sabay mo na yung
Oo. Lumalaban niya, wala. Sabi na kayo kaagad.
Ito na guys yung kita sa isang dive namin kagabi. 4,876. Maraming salamat ulit kay Lord at may panibago na naman kaming pandurudugtong.